Good morning, guys. Ngayon guys ay magbabayad ako ng kuryente. Hinihintay ko lang yung apo ko. Ang kuryente namin guys, ang laki ng itinaas. Nung huling binayaran ko ay wala pa 1,000. Bali dalawa kasing buwan yung kuryente namin guys. So, nung huling binayaran ko ay wala pa 1,000. Tapos may natira akong 1,081. Tapos yung bago naman guys ay 1,360. Ang laki ng itinaas guys. Ayan guys, oh, di ko alam kung kita nyo. Di ko alam guys kung kita nyo guys. Ang laki ng itinaas ng kuryente namin. Nung huling nagbayad ako, ano, petsa 5. Ngayon medyo maaga ako magbabayad guys kasi medyo malaki itong kuryente namin. Isa lang yung babayaran ko. Ang babayaran ko guys ay yung bagong dumating ngayon kasi medyo malaki siya. Iiwan ko yung 1,081. Yun yung iiwan ko, yung ano, yung luma naming bayaran. Ang babayaran ko ay yung bago. Kasi baka maputulan kami guys, kaya yung malaki, medyo malaki yung babayaran ko. Ayan guys, hintay ko lang yung apo ko guys, parating na yun, magna-9 na ng umaga. Grabe talaga itinaas ng kuryente namin guys kasi dati wala pang 1,000, minsan 800 lang mahigit. Ngayon umaabot na siya ng 1,360. Pero maraming nagrereklamo guys na tumaas na yung kuryente nila. Parang ano, parang halos lahat nagtaas ng kuryente. Kaya ayan guys, hintay ko lang yung apo ko guys, parating na yun. Sasama ko siya sa pag nagbayad ako ng kuryente. Ayan guys, mamaya uli.
Wala po tayo.
Lakad na. Upo ka dyan? Hindi ka na, di ka na, magbabayad ka na kuryente.
Ha? Bayad?
Nagkabanggaan pa. Nagkabanggaan pa sila guys. Tabi muna, tabi, hindi tayo makakadaan. Dito.
Dito.
Hawak sa lola. Ayan, sasakyan.
Malapit na kami sa bayaran, guys. Dito!
Olivia kita.
Oh, kapit lang, kapit lang.
Olivia kita.
Oh, tawid tayo, tatawid. Nandito na kami, guys, sa bayaran. Ito, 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 mag-aano tayo, doorbell. Oo, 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 oo. Tama na. Ha?
Tulo na.
Ay, magbabayad kami kuryente, ate. Babayad ng kuryente. Ate, itong babayaran namin, ate, ah. Yung 1.3, yung yan ang bago, di ba? Yung luma, yung 1, ano? Alin? Hindi, yung buwan lang babayaran namin. Dalawang buwan kasi yan. Yung 1.3 lang babayaran namin. Okay, dito, dito, dito. Masagasaan ka dyan, ha? Init. Ate, pwede ba namin buksan yung electric fan dito? Ah, sige, sige. Okay, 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 dito. Okay, dito. Wala. Ang hirap isalpak. Uy, mapunta sa kalsada yan. Dito. Mapunta sa kalsada kasi yan. Oh, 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 oh. Sige, sige. Okay, oh. Isa. Dito, dito, dito tayo, dito.
Naman ko to.
Hindi ka na, malapit na tayo uwi.
Okay, no, mapapagalitan kayo. Ako din po. Ball, ay. Uy.
Natin to.
Uy, uy, uy. Wag na. Uy, uy. Ika na, ika na, ika na. Kuya, magkano ba yan? May 10? Hindi sa 10 lang. Ay, hindi ka pa nakain ng kanin kasi, ha? Oh, dito sa tabi. Akin na yung ball mo. Akin na yung ball mo. Nakain ka ng ano eh. Baka malaglag. Akin na yung ball mo. Halika na. Okay sa akin. Ayan guys, uwi na kami guys. Nakapagbayad na kami ng kuryente. No. Pauwi na kami guys. Bibili muna kami ng ulam. May nadadaanan kami dito ng ano, nagtitinda ng ulam. Ate, isang ano. Ito. May sabaw na kayo, te? Pwede makahingi.
Ano natin sa inyo? Tsaka 600 rice lang din yan. 200 rice per ano. 600. Isang ano.
Ay! Ayan guys, nakabili na kami ng ulam. Pauwi na kami. Ginagawa yung kalsada namin dito. Kaya one way lang yung daan. Kaya minsan may nagkakasalubong, kaya magbigayan, kaya nagbabanggaan. Kanina hindi sila nagbigayan, kaya ayan, nagbanggaan sila kanina. Ayan guys, oh. Ginagawa nila yung kalsada.
Ayan guys, andito na kami sa bahay. Kakain na ako guys. Ang nabili kong ulam ay tortang talong. Nanginginig na ako sa gutom guys. Iinom pa ako ng gamot kong sa high blood. Yan, kain muna tayo guys. Hindi ako makanganga ng todo guys kasi ang aking isang pisngi ay ano, namaga. Dalawang araw ako naghihirap na pagsakit ng ngipin ko. Ayan. Kagabi halos hindi ako makatulog. Anong oras na ako nakatulog kagabi? Ano na, alas 2 na ng madaling araw ako nakatulog. Sa sobrang sakit ng ngipin ko. Pag ganyang maga na siya guys, mawawala na yung sakit niya. Ayan, kunting kirot na lang. Kaya hindi ako makanganga ng ayos. Kakain, magngunguya ako, ano, dahan-dahan lang.
Habang papunta kami sa bayaran ng kuryente guys, nanginginig na ako sa gutom. Kaya pagdating namin, dali-dali ako kumain.
Ano ito? Ano to? Ha? Ha?